Kita mo na yung aeroplano dito yung landing, oh. Grabe, oh. Dati hindi mo makita yan eh.
Throwback muna tayo. Ganito po yung itsura ng Kaingin Road dati, five years ago. So halos masikip yung kalsada, lubak-lubak pa, kaya naman matindi talaga yung traffic dito dati. So ito po yung area kung saan, uh, kung na yan, pader na yan ng runway ng airport. So kung dati dumadaan ka dyan, hindi mo makikita na nagla-landing at saka nagti-take off itong eroplano. Yan. So puno ito ng mga bahay, mga uh, commercial area na rin. So ito naman yung uh, latest update na halos ma-wipe out na yung mga bahay, na lang yung mga debris. Tapos uh, nagkuha na rin pala, nagbabao na sila dito ng poste at uh, yan ay bubuhusan na lang. So ito na po yung karugtong nitong uh, C five Southlink uh, project. So kasama sa itutour natin itong papuntang C five at saka dun sa area ng uh, Villar City. Para meron kayong idea, itong C five Southlink project dito sisimula sa Cavitex yan. Dadaan siya dito hanggang sa may S L E X at saka C five. So ang i-feature natin ngayon dito malapit sa Kaingin Road na malapit sa runway ng airport. So dito halos wipe out na yung mga bahay. Alright, uh, magandang hapon. Ito, palapit na yung panahon ng summer. Kita mo naman, no? Tirik na tirik yung araw. So ito po yung segment ng project pag galing kayo sa Taguig at uh, pupunta kayo ng Kaingin Road, Multinational Avenue, or hanggang dun sa Cavitex. So ulit yung mga update dito. Nung nakaraan, ongoing pa yung demolition. So marami pang mga kandyan na mga gamit at uh, kinukuha na nila para may dala sa relocation din nila. So kung dati dito dumadaan yung sasakyan, sobrang sikip tapos malubak pa yung kalsada. Uh, kawawa nga yung mga sasakyan na maliit dyan kasi lalo na pag dinaanan ng bagyo, eh, malalim yung butas ng kalsada doon, talagang tatamaan yung bumper. Lalo na kapag naka-lowered yung sasakyan. So ito na pala siya, after ma-demolish pala, yung kinuha na yung mga debris dyan. So meron na silang na, kung dito, na baon na rebar cage. So mabilis na yung mga progress.
So matagal na panahon din bago uh, nakon talaga na clear ito. Uh, meron pa nga nagsasabi na nagkaroon na pala ng demolition dito dati. So after nun, parang uh, ilang panahon na nakalipas, tinayuan siya ulit ng bahay. Pero ito, totally, uh, tinanggal na siya. Uh, yung mga nakatira dito, mga kuwan na, uh, more than uh, twenty years or more pa.
So ito po yung part five ng update natin. Pag-demolish sa mga bahay. So halos sa wipeout na yung mga ibang bahay dito. So yung iba naman dito na relocate pa for the meantime. So kung sir, temporary dito muna kayo? Halos natanggal na pa rin yung mga bahay sir, no? May natira pa ba?
Wala na, boss. Sanay.
Ah, sana ay Cavite kayo?
Oo.
So parang mga gamit wala na natitira dito sir.
Oo. Mga natira.
Dati hindi mo makita. Ah. Pero kabayan, so after ma-demolish pala, nagsisimula na agad yung kanila para sa gagawing project. Yan. Yung iba dito, hindi pa lumilipat sa Cavite. Naghahanap buhay pa sila tulad ng uh, kalakal.
Oh, aeroplano yan na.
So after ma-demolish yung bahay, kung agad, sisimula na sila sa construction to. Mabuti pwede ng daanan. Dati merong naliligo dito. Meron pang natira pala bahay. Ah, wala kayong bahay ito? Nangangalakal lang kayo?
Gagawa yung bahay, sir.
Okay na.
Bahay, sir. Wala yung bahay. Hindi ako nagbenta niyan niya.
So kitang-kita mo dito, mas, uh, mas malawak na siya ngayon. Yung mga ibang uh, debris dito, alisin na lang siya. Yung karugtong nyo.
Ay, naka-ready na agad yung uh, dadaanan nitong project. Grabe, ubos yung bahay na. Hmm.
Kain ko fourteen, ah. Kaya ko ba na? Ay! Ako na to! Bye, guys.
Malakas yung hangin ngayon, no?
Ha?
Malakas yung hangin, no?
Lakas.
Yung ko na pala.
Para tayo
Ano yung sa gitna, kuya? Ay, hindi pa nakuha niya, natanggal.
eh, baka bukas,
Nag-iisa na lang.
Nandito na tayo sa C five. So puntahan natin itong dulo ng L R T one Cavite Extension. So talagang well-developed na, no? Itong boundary ng Parañaque at saka itong papuntang Las Piñas na. Dahil dito sa pagkakaroon ng L R T one extension, malaking bagay ito lalo na sa mga daily commuters. So makikita mo rin yung construction tsaka ginagawang road widening na part pa dito sa C five. Napuntahan ko na to S M uh, Sucat. So ang uh, ko na lang talaga ang inaabang nila kasi itong L R T one extension hanggang ko lang siya Doctor A. Santos, which is uh, part ng Parañaque. Ngayon meron pang uh, kanyan next phase nitong L R T one na daan ng Las Piñas hanggang sa Bacoor, Cavite. So medyo matatagalan dahil nagkaroon ng uh, issue dun sa right of way. So ano sa, sa tingin nyo kababayan kung abutin ba ito sa deadline or ilang taon na naman ang antayin natin para matuloy itong extension niya. So itong Villar City naman isa itong mixed-use development na covered itong Cavite and Metro Manila. So ito yung plan na pag-create nila ng Central Business District dito sa Greater Manila area.
So kung sa transportation naman, maganda rin magkaroon ng bus rapid transit. Uh, dito, pa-connect sa Las Piñas, Bacoor, and papuntang Dasmariñas. Yan, and then uh, pwede rin magkaroon ng mga university schools. Uh, siguro dun sa area ng uh, Dasmariñas sa Cavite na. So malaki, malaki yung mga posibilidad dito sa gagawing development ng uh, Villar City. Pero marami na kayong nakikitang mga uh, existing uh, developments tulad na lang ng Camella, Vistaland, and mga shopping centers, lalo na din sa area ng uh, Cavite. So kaliwa tayo ngayon, no? Dito tayo sa papuntang Kwanto, Gatchalian na uh, subdivision.
So itong uh, Gatchalian Drive, uh, perfect ito para sa mga nagbabike, nagjogging, mga brisk walk, or uh, magpicnic at uh, ma-enjoy na yung uh, natural uh, kwan dito, uh, nature. Diba? Ang ganda. Lakas ng hangin dito. Tapos may uh, ginagawa silang uh, kalsada ngayon. So dyan sa Gatchalian na subdivision dyan, marami mga townhouse dyan. Pag gusto nyo mag-inquire, no, or bumili ng mga units, meron sa mga sites yan yan. So dito sa lugar, marami pang mga bakanteng uh, kuwan dyan, uh, lote. No? Siguro mga future uh, developments ang uh, pwede dito. Yan, dito yung mga perfect uh, kuwan spot to. Yung mga maraming puno para hindi mainit. So itong uh, Gatchalian Drive, uh, perfect ito para sa mga nagbabike, nagjogging, mga brisk walk, or uh, magpicnic at uh, ma-enjoy na yung uh, natural uh, kuwan dito, uh, nature. Diba? Ang ganda. Lakas ng hangin dito. So dito sa Gatchalian na subdivision, meron din mga for sale na mga modern townhouses yan. So marami sa mga sites, sa mga ibang uh, social media na nagpo-post din dyan. Kung gusto mag-inquire ka ba, uh, mag-check-check lang din doon. So marami pang mga bakante dito sa lote. Uh, malapit lang ito sa kana, yung huling station nitong L R T one Cavite, Phase one. Yan po sa Doctor A. Uh, Santos. So meron pa yung uh, Phase two. Abangan natin. So ito yung itsura ng L R T ngayon, no? So mostly ang ginagamit nila ngayon yung fourth generation train na.